Uh, good morning guys, nandito po tayo ngayon sa twenty-four seven. Makikita po natin ang kagandahan ng twenty-four seven. Gusto sa dagat, ayan, madam, di nakaligo dahil malakas ang alon, di siya marunong lumangoy. Uh, kung gusto niyo pong pumunta dito, pumunta lang kayo sa Barangay Joroan.
Hindi pa tayo nakapunta dito ga.
Barangay Joroan, Tiwi Albay. Yes, napakaganda ng kanilang mga napakaganda ng kanilang place. Yes. Uh,
Dito is the
makikita niyo po ang isa sa pinaka, uh, ayan o, na, napakagwapo. Yeah, hello. <laughs> Uh, yan po ang kanilang mga pool. Makikita niyo po. Uh, ang ganda po ng kanilang mga pool for children and for adult. Ayan po ang kanilang pool, napakaganda. Kung gusto niyo mag-relax, may duyan. Ayan po. Yeah. Hello, madam.
Take picture mo dito. Dito. Uh,
Hello.